Noong unang panahon, bago pa man nabuo ang Lake Lanao, ang lupain ng Lanao ay isang masaganang kapatagan. Namumuhay doon ang mga Maranao, kilala sa kanilang tapang at pananampalataya. Sa gitna ng katahimikan, nakatira sa langit ang mga makapangyarihang Diyos na nagbabantay sa lupa. Pinamumunuan ng Diyos na si Diwata Makapanton, tagapangalaga ng kalikasan at kapayapaan. Ngunit hindi lahat ng Diyos ay sumasang-ayon kay Diwata Makapanton. May dalawang Diyos na kapwa makapangyarihan, ang Diyos ng hangin na si Angalo at ang Diyos ng apoy na si Maporong. Kapwa silang may pagnanais na sakupin ang lupaing Lanao upang pagharian ng mga tao. Nagsimula ang malakas na labanan. Ang hangin ni Angalo ay nagpadala ng malalakas na bagyo, habang si Maporong ay nagbuga ng apoy at lava. Ang kalangitan ay kumulog, ang lupa ay nilamon ng apoy, at ang mga tao sa Lanao ay nagtakbuhan sa takot. Sa gitna ng kaguluhan, tumawag ng tulong si Diwata Makapanton sa mga Diyos ng tubig upang pigilan ang pagkawasak ng lupa. Dahil sa labis na galit at kapangyarihan ng mga Diyos, bumuka ang lupa. Bumagsak ang malakas na ulan sa loob ng pitong araw at pitong gabi. Ang mga bundok ay lumubog at napuno ng tubig, at dito nabuo ang Lake Lanao. Sa gitna ng lawa, lumitaw ang isang pulo, tanda ng kapayapaang ibinalik ni Diwata Makapanton matapos ang matinding labanan. At mula noon, ang mga Maranao ay nanirahan sa paligid ng lawa. Nanatili sa kanilang puso ang paalala ng mga Diyos na ang kapangyarihan ng kalikasan ay dapat igalang at ang kapayapaan ay dapat ingatan. Ang Lake Lanao ay naging simbolo ng pagkakaisa, balanse at banal na proteksyon ng mga Diyos sa mga tao. At iyon ang alamat ng Lake Lanao. Isang paalala na ang tunay na lakas ay nasa pagkakaisa at ang kapayapaan ay tagumpay laban sa galit. Hanggang nga ngayon, nananatiling sagrado sa mga Maranao ang lawa bilang tahanan ng mga Diyos at sagisag ng buhay.